Gagawa po tayo ng pako salad. Ayan, binuhusan ko na po ng mainit na tubig para malanta. Ayan. At tanggalan na po natin ng tubig. Tapos, ayan, okay na. Lalagyan na natin ng sahog o samya. Hmm. Ayan. Lagyan ko na po ng sibuyas. Sibuyas lang po ang nilagay ko. Hindi ko na po nilagyan ng bawang. Hmm. Ayan, pagkatapos, lagyan na na po natin ng kamatis. Ayan. At ang kalamansi o dayap. Sa amin po dito sa Marinduque, dayap po yan. Sa Manila po, kalamansi ang tawag po dyan. Yan, nilagyan ko na po ng salaan para hindi po mapasama yung mga buto. Ayan, pigaan lang po natin siya ng dayap. Ayan, piga lang po. Mga limang dayap lang po nilagay ko. Kakaunti naman po yung aking ginawa. Yan. Tapos, asukal po. Lalagyan na po natin ng asukal. Yan, dalawang kutsarang asukal lang po nilagay ko. At kakaunti naman po ang aking ginawa. Hmm, kaya dalawang kutsarang asukal lang po. Haluin na po natin para maghalo ang tamis at asim po. Halo-haluin na po natin. Ayan. Halo-halo lang po. Ayan. Um, mahina yung naghahalo. May hawak na cellphone na. Hmm, bagal. Ayan, na, nakalimutan ko pa yung paminta. Lagyan na rin po natin ng powder na paminta para mas malasa po. Ayan po. Yun lamang po. Thank you for watching. God bless po.